Okay. Ano na gagawin ko ngayon na retailer na ako at subscribe na rin sa LMAP?
Madali lang yan. Una, i-download and install mo Loadmanna app sa phone mo. Kung Android, punta ka sa Google Play Store. Kung iPhone, sa App Store. Pwede mo rin gamitin yung Loadmanna web app sa www.mobile.loadmanna.com. Pagkalagin mo sa app, punta ka sa affiliate link. Sa affiliate menu, kopyahin mo yung link mo. Tapos, isend mo sa mga kaibigan mo. Lagyan mo ng caption na siguraduhin panoorin nila yung videos doon. At mag-sign up ka at subscribe sila by clicking sign up and subscribe now.
Tapos, okay na yun?
Yes, kapag umabot sila sa QR payment at nagbayad ng 500 bawat isa, makakakuha ka ng 250 pesos na Retailer Activation Commission at 10 pesos LMAP Unilevel Commission para sa bawat isa sa kanila. Halimbawa, kung 10 sa mga kaibigan mo ang nagbayad, may 2,500 ka agad. Sobra pa sa ROI mo. May dagdag ka pang 100 from the LMAP Unilevel Commission, so total of 2,600 ang kinita mo.
Sulit pala yung 500 na kapital. Tapos niyan, pwede pa ba ako kumita?
Oo naman, Angelo. Marami ka pang pwedeng kitain, lalo na kung tuturuan mo rin ang mga bagong retailers mo na i-promote din ang kanilang affiliate link. Kapag ginawa nila yon, mabilis din ang ROI. At magkakaroon ka ng additional 10 pesos for each retailer with LMAP na nakuha nila. Kung bawat isa sa kanila ay makakuha ng 10 retailers, ibig sabihin magkakaroon ka ng 100 new retailers on your second level na may katumbas na 1,000 LMAP Unilevel Commission. Kung tuloy-tuloy natin yan up to 10th level, milyon-milyon ang pwedeng maging commission mo.
Wow! Ganon kalaki! Eh paano kung 5 lang yung nakuha kong bagong retailers? Okay lang ba yun?
Oo naman! Kung 5 lang, may 250 times 5, so 1,250 ka sa Retailer Activation Commission. Plus 10 pesos times 5, that's 50 pesos na first level LMAP Unilevel Commission. Sa total, 1,300 agad bumalik sa'yo. Sobra pa rin sa ROI. Sabihin natin na naturuan mo rin silang lahat at hanggang 5 lang din ang nakuha ng bawat isa sa kanila up to your 10th level. Ito pa rin ang potential income mo.
Grabe pa rin pala ang laki. Eh kung mas conservative ako, let's say na tatlo lang nakuha ko, tapos tigtatatlo lang din sila sa 10th level ko. Magkano pwede kong kitain sa LMAP Unilevel Commission?
Sige, kung puro tayo tamad, kaya tigtatatlo na lang bawat isa, ito ang resulta ng trabahong tamad.
Wow! Kahit tamad mode lang at tatlo lang rin ang in-invite ko at ginaya lang nila yung katamaran ko, almost 900,000 pa rin yung potential income ko.
Di pa tayo tapos. Bukod pa dyan, sa income mo sa sariling load at sa porsyento sa load ng buong organization mo. Pero, i-discuss natin yan next time. Sa ngayon, ito muna ang simulan mo. Siguraduhin mong mag-sign up at subscribe agad ang mga close friends and relatives mo sa iyong affiliate or referral link. Ikaw din, baka maunahan ka pa ng iba.